Okay.

see on sõna . solo me gustó me

R6 pala niya mas Bilis oh Bilis ng takbo oh. Uy, tandaan lang Huwag Loh dan tahu itu ang pintuod oh Lolo DDB naman Uy, grabe oh Mga gustong gusto kong content kung sisemplang ka na agad Kaya na milyong views ka Uy, oh, ko eh Ayaw ko eh, mata Pintor BMW pala yun Lupit <tinyo> Ay, ah, hindi ah, pa kahapon Hindi sa ng gasolina Ganda ng silencer ng ano nyo. Lolo. Lobi. Okay. Parang easy moves lang ah. Nangyari. Magaling Magaling. Iwan. Iwan yung masabawan. Pagdap na pa, oh. ala muna oh Uy Grabe Ay la Oh grabe oh Parang si Superman oh Si Batman pala jacket oh No. Oh. Oh, oh. oh, tapak At oh, umay ng inyo, oh dyan. Ako, babangga ka dyan. Kapagin na.